Hello guys! Good morning, good morning sa lahat ng ating mga viewers, lalo-lalo na doon sa mga baguhan ngayon guys, ay napakarami na pong nagtatanong dito sa ating BIR sa columnar dahil first quarter na naman tayo guys, ay mag-fill up na naman tayo at magsasubmit na naman tayo guys. So yun, bago natin simulan ng ating topic ngayon guys, ay binabati ko kayo ng mega mega shout out sa inyong lahat. Welcome back sa ating YouTube channel dito sa ating Sari Sari Store Business. At magbibigay na naman tayo ng konting tips guys dahil alam ko maraming nalilito at kung paano mag-fill up, paano mag-entry dito sa ating book of account at kung paano ba dapat natin ito isa-submit sa BIR guys. So meron din akong resibo dito na galing sa BIR mismo at ilalagay natin dito sa ating columnar. Napakadami po guys nag-comment doon sa ating mga binablog tungkol dito sa ating book of account. Bali sa akin guys kasi dalawa lang yung binigay sa akin ng BIR, yung columnar at saka yung ledgers. Yung iba kasi tatlo yung kanilang binibigay na libro, yung book of account, tatlo po yun. Iba-iba po tayo guys ng ating business kaya magkakaiba din po tayo kasi parang depende po yata sa capital nyo kasi ang aking DTI na capital guys ay 30,000 lang tong ating store at medyo napalago na po natin ng konti. Kaya ang binigay po sa akin ng BIR ay dalawang book of account lang guys. So eto disclaimer lang guys, ay hindi po tayo yung tax consultant. So ibabahagi lang po natin yung ating nalalaman kasi bago ka bigyan ng book of account dun sa BIR guys ay kailangan may karoon ka ng seminar na half day. So kulang naman po yung half day para may i-discuss sa inyo guys ng buong buo yung pag-fill up at saka yung ano yung mga penalties ng iyong pagkakamali sa pag-fill up ng BIR. Kung hindi ka nakapag-comply ay kailangan po guys ay malaki po ang ating penalty dyan kung kailangan dapat meron po tayong mga book of account. So eto guys, ang tanong kasi ang karamihan, kailangan bang ako mag-register sa BIR kahit napakaliit ang ating tindahan? <laughs> So yun po ang karamihan ng tanong doon sa ating mga binablog, maliit lang daw po yung kanilang capital. So eto masasabi ko guys, depende po sa inyong location. Sa aming location ay napakahigpit po guys, talagang kahit maliit yung tindahan mo, kung talagang nagbenta ka ng mga pagkain o ano man dyan, ay kailangan mo mag-register ng DTI, kukuha ka ng mayor's permit at saka BIR. Kasi isusumbong ka at isusumbong ka ng iyong kapwang tindahan dahil sila ay may permit tapos ikaw ay wala. So mahigpit po dito guys, dito sa amin, kaya kailangan maliit man o malaki, kailangan i-register mo yung iyong tindahan guys. Kaya siguraduhin mo na bago ka mag-put up ng tindahan ay makapag-comply ka sa mga lahat ng mga permit, lahat ng iyong mga obligasyon sa tindahan ay kailangan makumpleto mo yun guys. So Pag-isipan nyo maigi, aralin nyo maigi yung pagkuha ng mga permit dahil ito po ay hindi po basta-basta. Marami po ang iyong pagdadaanan dyan. So ito, bukod po tayo doon sa maliliit na mga sari-sari store, okay lang daw po yung barangay permit. Wala pong problema yan guys kung hindi nga po talaga mahigpit dyan sa inyong lugar. So proceed na po tayo guys dito sa ating pagpipill up dito sa ating book of account. So karamihan ng tanong, paano ba daw mag-fill up dito sa ating book of account? So ayun, mayroon akong tatlong column na ginawa dito sa isang page. Mayroon tayong tatlong column. So i-ano natin to kasi medyo confidential nga po ito guys. Kaya ang ipopokus ko lang sa inyo ay ito. So kikita ba? Yan, makikita. So dito guys, gagawa tayo ng column dito. Yan, tatlong column yung aking ginawa. Ito ay columnar book. So ito yung columnar book. Columnar book. So dito guys, yung ating unang column, ang gagawin mo dito ay yung customers mo dito. Yung customers mo dito. Customers. Yan, ang unang column ay gagawa ka ng unang column. Yung ang gagawin na lang natin dito guys, dahil tayo ay sari-sari store, hindi naman po natin pwedeng mag-issue ng mag-issue ng resibo kada customers. Kaya ang gagawin natin dito ay sa unang column ay various customers. So various customers ang gagawin natin dito. Pwede rin mauna yung number ng itong number ng iyong resibo dito. Dito sa baba mayroon ng number dito. Pwede rin siyang mauna dito. Alin man sa dalawa, yung DR number, yung various customers, yung amount. Dito yung sa amount nyo dito. Gagawa na kayo ng tatlong column guys. Sa akin, tatlong column lang para hindi na po mahirap. So, name, various customer. Tinatawag na various customers kasi halo-halo na guys yung sa isang resibo. So various customers na ang nilalagay ko dito. So pag i-discuss natin to kung paano mag-issue ng resibo. Dahil ngayon may bago ng dati kasi guys ay 100 pataas pwede ka nang mag-issue ng resibo kung hihingi yung customers. Pero sa ngayon ay medyo tumaas na yata, mga 200 na yata yung ibibigay mong yung minimum ng items para mabigyan mo siya ng resibo. Ilang resibo daw dapat ang i-issue natin sa isang araw guys, kasi ito yung marami nagtatanong sa atin kung ilang resibo sa isang araw ang ating may ilalagay dito sa ating book of account. Ang minimum dyan sa BIR guys ay dapat makalimang resibo ka. Makalimang resibo ka sa isang araw ang mai-record mo dito sa iyong columnar para pasok ka po doon sa standard ng BIR. Alam nyo guys, dito marami pong nalilito talaga dito sa resibo kasi may nagsasabing isa lang yung pwedeng gawing resibo sa isang araw. Kasi daw dito sa amin naman guys ay pwede naman daw yung isa, pero doon sa ibang lugar ay, pero doon talagang binigay ng BIR ng standard ay dapat makalimang resibo ka na may entry dito sa columnar mo, sa book of account mo sa isang araw guys. Napakamahal po ang ating pagpiprint ng ating resibo guys. So ito, ano nga ba yung magiging penalty mo kapag hindi ka nakapag-issue ng resibo ng limang resibo sa isang araw ay ano ba yung magiging penalty mo guys? Napakalaki po. Siya po ang pinakamalaking penalty. Ang penalty po din ng BIR ay 20,000 po guys yung iyong magiging penalty kapag hindi ka po nakapag-issue ng limang resibo sa isang araw guys. So napakalupit yung penalty ng ating resibo. So isa sa pinakamalaking penalty ang ating resibo kapag tayo ay na-tax map, pupunta si BIR dito sa ating pwesto, titignan lahat yung ating dokumento. Kapag hindi tayo nakapag-entry ng update, ay another 1,500 na naman po yung ating penalty guys. Tapos yung hindi po nakadikit yung ating permit, hindi po nakikita, ay another 1,500 na naman po yun ang ating penalty. Plus eto nga po guys, ang pinakamabigat, yung ating resibo ay 20,000 po yun guys kapag hindi ka nakapag-entry ng limang resibo sa iyong columnar. So sana doon sa mga matatagal na ng sari-sari store ay mag-comment kung totoo nga. Pero totoo nga po yun guys, limang pirasong resibo ang dapat may enter mo dito. Pero doon sa ibang lugar may tatlo, may isa yung kanilang ine-entry guys. So di ko po alam kung ano po yung mga standard sa iba-ibang lugar. Pero yun nga po guys, ang nasa BIR ay ganun nga po. Mayroon po tayong nabasa sa ating group sa Facebook page na siya ay na penalty ng 20,000 tungkol dito sa resibo. So ayun, ang tanong ng iba, paano ba makakuha ng resibo? Paano ba makakuha ng columnar at saka yung ledger? Ay eto magsasabi ko guys, kapag nag-register na po kayo dyan sa BIR, ay automatic na mayroong bibigyan kayo ng Dalawang libro o kayo bibili kayo ng dalawang libro tapos patatakan nyo doon sa BIR. Ganun din yung resibo guys, bibigyan kayo ng accredited na printing shop at doon kayo magpiprint, dala-dala nyo yung papel na galing sa BIR at ayun guys, at tatatakan nyo iyong mga resibo. So ganito guys, kasi kung ikaw ay gagawa lang ng sarili mong libro tapos hindi naman galing sa BIR at walang tatak, yun guys ay malaki din yung iyong penalty. So mayroon tayong tatak dito ng BIR guys. So ayan, mahalaga po iyan. At saka susunod guys, yung ating i-discuss ay yung ating ledger. Yung ating ledger. Tama ba yung aking pronunciation? Hindi po tayo professional dito, disclaimer lang po. Ito ay nagbibigay lang po ako ng idea para dun sa mga gustong magtayo ng sari-sari store, yung mga kumuha ng permit. Dahil first quarter na nga po ngayon guys, kailangan natin makumpleto natin to at i-file na po natin sa BIR para hindi po tayo magkaroon ng case o kaya yung penalty guys. So yan, punta natin yung ating ledger. So ano ba tong ledger guys? Yung ating dito papasok lahat ng mga ating expenses, yung ating lahat ng mga pinamili, mga groceries. Kailangan kung yung resibo mo ay hindi ma-prepaid, ay kailangan mo din i-attach dito yung iyong mga resibo, magkano ang iyong nagiging expenses. Ilang column lang to guys? 1, 2, 3. Tatlong column lang yung ating ginawa dito. Yung date, yung ating expenses, yung ating net income. So, ayun ang ating ledger. So, tatlo lang yan guys yung ating columnar dito. So, ayan. Unang-una, yung date, yung expenses, yung mga pinamili natin sa mga groceries, yan, yung mga items, and net income. Ayan, yung tubo mo, yung kita mo dito. So, ayun, pag pupunta ka sa BIR guys at sa loob ng isang taon, tutuusin mo lahat to, yung kita mo, yung expenses mo, tapos yung total sales mo ay ima-minus yan kung ano yung lalabas, ayun po yung nagiging profit mo. So, sana nagkaroon kayo ng konting idea dun sa mga nagtatanong sa akin guys dito sa aking book of account at saka yung ating resibo kung paano magpa-file at kung paano mag-record dito sa ating book of account. So napaka-importante guys na inuulit ko na araw-araw updated yung iyong book of account kasi hindi po natin alam kung kailan darating si BIR, si tax map. Bigla na lang nandiyan dyan, hindi siya naka-uniforme at itatanong sa inyo kung Kayo ba ay registered sa BIR? Kapag sinabi mong registered ka sa BIR, hahanapin ito, hahanapin yung resibo mo, hahanapin yung certificate of registration mo, hahanapin yung binayaran mo ng first quarter, third quarter, at fourth quarter hanggang doon sa yung sa isang taon mo, hahanapin lahat yan guys. Kapag ikaw ay nahanapan ng butas, ikaw ay magkakaroon ng penalty. So, wag po kayong matakot guys kung kayo ay mayroon na talagang mga permit. Ang inyong gagawin lang ay i-update lang lagi yan. Huwag po kayong matatakot na kumuha ng permit guys dahil para safe naman po kayo. Kasi ang target po nga natin dito ay mapalaki po natin yung ating business. Kung ikaw ay nag-put up ng sari sari store at ang mindset mo lang ay maliit lang yung business mo, ay talagang hindi na po dyan lalaki kasi yun lang ang isip mo, maliit naman yung aking sinimulan na tindahan. So hindi yung goal mo ay hindi po siya lumaki. So hanggang dyan na lang yung talagang tindahan mo guys. Kaya ganito po ang ating mindset, kukuha po tayo ng permit at ang iisipin natin ay palaguhin po ng palaguhin yung ating tindahan pero para hindi po tayo magkakaproblema sa darating na araw kapag ito ay lumago na. So ayun, mega mega shout out sa inyong lahat. So sana ay nagkaroon po tayo ng konting idea dahil first quarter na nga po ngayon ng ating pagpapile ng BIR para maiwasan po natin ang ating case, para maiwasan po tayo ng open case, mag-file na po tayo ng on time sa BIR guys. So yun, salamat sa iyong panunood. Sa lahat ng mga OFW na sumusuporta dito sa ating YouTube channel. Napakasarap po ang pakiramdam na marami pong nanonood dito sa ating YouTube channel. Marami pong nagko-comment. At saka, tips ko lang sa inyo guys, marami nagsasabi sa akin, nagtatanong kung lahat ba ng aking benta ay isusulat ko dito sa aking columnar o kaya dito sa aking ledger. To be honest guys, maliit lang po yung ating benta. Hindi po natin tinatawag nito yung mamit yung malaking tinatawag nilang volume ng sales mo ay kung ilalagay mo dito. So nasa sa inyo guys yung kung ano yung magiging diskarte nyo, kung ilalagay nyo ba lahat ang iyong sales sa isang araw. Kasi sa loob ng isang taon, tutuusin yun guys, doon sila magbe-base kung magkano ang iyong babayaran sa isang taon kapag kayo ay nag-renew ng iyong permit guys. So ang sabi nila, diskartehan na lang daw. Pero sa akin guys ay hindi po ako ganon. So ine-enter ko po lagi yung ating total sales sa buong araw ko.
So, ayun, to be honest guys, maging honest po tayo sa ating pag-entry sa ating book. So, thank you very much sa iyong panonood guys. Sana nagkaroon po kayo ng idea doon sa ating pinakitang pag put up ng ating paglalagay ng ating record dito sa columnar at sa ledger. So, mega mega shout out sa inyong lahat. Hanggang sa susunod na vlog natin ulit guys. Bye!